Yung meron kang isang katrabaho na talaga namang, Diyos ko, kontrabida. Alam mo, kung meron kang isang katrabaho na talagang hihilingin mo na sana mag-retire na lamang at hindi na bumalik kahit kailan, yun. Kasi meron kaming katrabaho dito na ang tagal-tagal na pala doon, kaya kung umasta akala mo ay pag-aari niya yung floor. Mexican siya, Diyos ko. Ang tagal na niya dito sa trabahong ito. Grabe, hindi ko na itanong kung ilang taon, pero basta matagal na matagal na doon na siya tumanda, kumbaga. Pero grabe, grabe yung kaanuhan niya, yung parang yung entitle niya pa sa kanyang sarili, yun. Sa pagkuha ng report at sa pagbibigay ng report, napakahirap. Diyos ko, napaka-metikuloso niya. Napaka ano niya, kailangan tama yung sagot mo, kailangan tama yung mga sinasabi mo, kailangan tama yung report na nakalagay dun sa report mo. Grabe. Kagaya nung sabi ko sa kanya, parang siya, kung ang tagal-tagal na niya dito, bakit hindi niya pa rin maintindihan na dalawa naman talaga ang ano, IV. Yung ano, ang tawag dito, saline lock, na pwede naman talagang magsabay ang saline lock at IV. Sabi niya, ano? Saline lock tapos may IV? Hindi pwede yun. Sabi niya ganun. Tapos gusto ko siyang sagutin. Sabi ko, nagpipigil lang talaga ako. Sabi ko, susunod talaga, sagutin ko to tamo. Kunting-kunti na lang talaga, Yolanda. Kunting-kunti na lang. Ayun. Sabi niya, hindi pwede. Hindi pwedeng mangyari na may saline lock tapos IV. So, pinaliwanag ko sa kanya. Sabi ko, ang saline lock, yung isa hindi nakakonect, okay? Nasa kaliwang kamay siya. Tapos, yung IV naman is nakakonect. So, yun. Kaya dalawa siya. Posibleng mangyari yun. Kung gusto mo, puntahan natin sa kwarto. Sabi ko sa kanya ganun dahil sa inis ko nga sa kanya. Busit ako. Sabi niya, ah, okay, okay. Sabi niya ganun. Tapos, sabi ko, dun sa standby, times 1. Tapos, sabi niya, paano tiningnan pala niya sa computer dun sa chart namin. May nakalagay pala na standby tapos independent. Sabi niya, hindi pwedeng maging standby tapos independent. Ano ba talaga? Sabi ko, well girl, sabi ko sa kanyang ganun, pwedeng maging standby to independent. Kasi, kaya naman niya talaga, pero kailangan mo pa rin siyang bantayan. Kasi nga, meron siyang NG2. Yung NG2 may nakasaksak din sa ilong nila. Yun. Ayun, tinawag pa talaga yung nurse. Sabi, ano ba talaga yung ano, yung room ganto ganyan? Standby o independent? Sabi nung nurse, buti na lang. Sabi niya, yes, standby siya na independent. Standby to independent. Kasi nga, may NG2 siya. Tapos sabi niya, ah, okay, okay. Sabi niya ganun. Tapos, ano pa, grabe. Sobrang ano niya. Tapos, pauwi na ako kahapon, ano, buwisit talaga. Nakabag na ako kahapon. Diretso na nga ako as in. Nakapagbigay na din ako ng mga report. Tapos na yung report ko. Sabi naman sa akin ng babaeng yun. Paalis na ako. Pasok na ako sa elevator. Sabi ba naman, tinawag ako. Sabi niya, hoy, Meron pang call light sa mga pintuan, may ilaw pang umiilaw dun sa bawat kwarto, sabi niya ganun. Sabi niya, puntahan mo. Gusto ko na namang sagutin, nagpipigil lang talaga ako. Gusto kong sagutin na, hello, trabaho mo na yan. Ikaw na ang dapat na pumunta dun, hindi ako. Bakit akong papupuntahin mo, paalis na ako. So, hindi ko pa rin sinagot. Pinigil ko lang din uli yung sarili ko. Sabi ko, konti pa, konti pang pigil. Magpigil ka lang. Unawain mo na lang na matanda na siya kaya siguro ganyan. Pero hindi, ganun daw talagang ugali nun dati pa. Kasi nga matagal na siya dun sa floor, kaya akala niya lahat ay pwede niyang mapasunod. So kahit yung charge nurse namin, inuutusan niya na baguhin yung kanyang posisyon. Halimbawa, pinapunta siya sa station na sa kabila, 14 to ganyan. Ayaw niya. Sabi niya, ayoko nun, baguhin mo yan, ilagay mo ko sa ganitong number. So, nagalit na rin yung charge namin. Sabi niya, hindi ko babaguhin. Kung ano nakalagay dyan, yun ang susundin mo. Walang special treatment dito. Sabi niya ganun. Kailangan sumunod sa patakaran. Kung ano yung binigay ko sa'yo, yun ang sa'yo. Sabi niya ganun. Buti nga sa kanya. Anyways, yun nga. Pinababalik niya ako. Sabi niya, puntahan ko daw yung kwarto. So, yun nga, dalawang kwarto pa rin yung napuntahan ko kahapon. Inayos ko pa rin yung kanyang tele. Nilagyan ko ng, kasi naka-show dun sa screen na parang unleash or leash niya ay hindi nakadikit. So, inayos ko pa rin yun. Inilagay ko pa rin yun. Tapos may isa pa, tumingin uli ako sa screen. Meron na namang isang kwarto. Ang sabi doon ay tele battery, replace. So, kumuha pa ako ng battery at nilagay ko yun. Sabi ko, busy talaga tong babaeng ito. So, yun, ako'y talagang inis na inis kahapon. Parang gusto kong umiyak sa sobrang inis ko. Pero pinigil ko na lang. Sabi ko, Lord, bigyan mo pa po ako ng pasensya. Sana malampasan ko yung mga ganitong klase ng tao. Yung mga ganitong klase ng tao ang dahilan kung bakit minsan halos ayoko nang magtrabaho. Pero, inisip ko na lang sa ganitong positive way. Sabi ko, kaya siguro may mga tao na hindi nagtrabaho sa buong buhay nila dahil sa mga ganitong klase ng tao. Yung anxiety nila sa ibang tao ay hindi nila nalampasan. So ako, kaya ko namang lampasan. So, pray na lang talaga tayo. Kapag di mo talaga nalampasan yun, wala ka talagang tatagalang trabaho. Ayun, sabi ko na lang sa sarili ko in a positive way na kahit saan ka lumipat na trabaho, may Yolanda pa rin. Hindi mawawala ang Yolanda. Kahit anong trabaho ang puntahan mo, kahit saan ka magpunta, kontrabida ay kontrabida, nandiyan yan. Hindi yan mawawala sa buhay natin. Parte na yan ng buhay natin. Kaakibat na yan ng buhay natin. So, hindi ko matatakasan yan. So, kaya ang gawin na lang is harapin na lang kaysa katakutan. Yun.
Pero sa totoo lang, yun nga, sa tuwing papasok ako sa trabaho, siya yung babaeng kung pwede lang sana, iiwasan ko na ayaw ko nang maka-encounter. Pero wala akong magagawa kasi minsan siya yung napapatapat sa akin na mabigyan ko ng report. And wala akong choice kundi harapin siya, di ba? So yun nga, kahit minsan inis na inis na talaga ako sa kanya at gustong gusto ko na siyang maglaho sa harapan ko. Yun, pero tiis na lang. So yun, anxieties, lagi nandyan. Kahit saan ka magpunta, anxiety sa tao, anxiety sa trabaho, anxiety sa pera, anxiety sa kung kanino man. Maraming klase ng anxiety na talaga namang kailangan harapin. So yun. Yun lang ang kukwento ko. Bye.